Na na po'y nag-donate. Mga igsuon, no? Grabe ang support, ma'am.
Yan po ba, ano nyo?
Water, um, makan goods, tapos may pandesal kami sa loob.
Ma'am, salamat kay Mama.
Wow, salamat. Kasi pangalan nimo, ma'am? Adela ka. Okay. Sige, salamat, ma'am. Pero sa asay mo dapit, ma'am?
Buhangin.
Ah, buhangin lang. Salamat sa support. Yan, nana po'y naghatag og donation.
Pwede pa baba, ma'am? Hinay, hinay lang, hinay.
So, so bisan pag ano, no? Anak, naka-record na siya.
Salamat.
So, bisan kung siya ko, anak, po'y nagasuporta diri, ah. Ayan. Ayan, bisan. Tagay, tagay si sir. Sir. Sir, ay, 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 sir. Okay lang sa mga na, sir.
Thank you, sir. Bago rami nagkaon, sir.
Sure.
Salamat, sir. Thank you, sir.
Sige. Okay. Ayan. Ayan, oh. Salamat sa mga sa bag-ong mga nag-support. Ayan. Sunod na nila ang mga donate. Ayan, oh, mga tinapay, mga tubig.